Ang Malaking Tunggalian, Kabanata dos, Pinag-usig ng Paganismo. Mula sa bundok ng Olibo ay namalas ng tagapagligtas ang bagyong malapit bumugsok sa iglesyang itinatag ng mga apostol at sa lagusang pagtingin niya sa panahong hinaharap ay nakita ng kaniyang paningin ang mabagsik at mapangwasak na mga unos na bubugso sa kaniyang mga alagad sa dumarating na mga panahon ng kadiliman at pag-uusig. Sa ilang maikling pangungusap na may kalagim-lagim na kahulugan ay sinabi niya ang gagawin sa iglesia ng Diyos ng mga pangulo ng sanlibutang ito. Ang mga alagad ni Kristo ay dapat magsilakad sa landas ding iyon ng paghamak, paninisi at kahirapan na siyang tinunto ng kanilang Panginoon. Ang kapuotang pumutok laban sa manunubos ng sanlibutan ay ihahayag laban sa lahat na magsisimpalataya sa kaniyang pangalan. Pinatunayan ng kasaysayan ng unang iglesia ang pagkatupad ng pangungusap ng tagapagligtas. Ang mga kapangyarihan sa lupa at sa impyerno ay naglakip at sa kanilang pakikibaka sa mga susunod kay Kristo'y kanilang nilabanan si Kristo. Nakita kapag karaka ng paganismo na kung magwawagi ang ebanghelyo ay malilipol ang kaniyang mga templo at mga dambana, kaya tinawag niya ang kaniyang mga hukbo upang iwasak ang Kristiyanismo. Ang mga apoy ng pag-uusig ay pinag-alab ng mga Kristiyano'y Ang mga apoy ng pag-uusig ay pinag-alab. Ang mga Kristiyano'y sinamsama ng mga ari-arian at pinalaya sa kanilang mga tahanan. Sila'y nagtiis ng malaking pakikilaban ng mga pagbabata. Nagkaroon sila ng mga pagsubok sa pagkalibak at pagkahampas. Oo, bukod dito'y sa mga tanikala at bilangguan naman. Pinagtibay ng marami ang kanilang patotoo sa pamamagitan ng kanilang sariling dugo. Mga taong mararangal at mga alipin, mayayaman at mga dukha, marurunong at mga mangmang ay pawang pinagpapatay na walang awa. Ang mga pag-uusig na ito na nagpasimula noong panahon ng Emperador Nero noong patayin si Pablo ay nagpatuloy sa loob ng daan-daang taon na kuminsan ay matindi at kuminsan ay mahina.
Ang mga Kristiyano'y pinaratangang nakagawa ng nakapabibigat, napakabibigat na krimen at ipinahayag na sila ang dahil ng malalaking kasakunaan, gutom, salot at lindol. At nang sila'y kapuotan at paghinalaan ng madla, humanda naman ang mga tagapagsumbong upang ipagkanulo ang mga walang sala upang magtamo lamang sila ng salapi. Sila'y hinatulan bilang mga naghihimagsik sa kaharian, mga kaaway ng relihiyon at mga salot sa lipunan. Marami ang inihagis sa maninilang hayop o sinunog na buhay sa mga ampiteat, ampiat, ampiteatro. Sorry, let me read that again. Marami ang inihagis sa maninilang hayop o sinunog na buhay sa mga ampiteatro. Ang mga iba ay ipinako sa krus, ang iba pa ay dinamtan ng mga balat ng maiilap na hayop at inihagis sa isang kulong na lugar upang pagwaray-waray ng mga aso. Ang parusa sa kanila ay madalas na ginawang pinakamalaking aliwan sa pagpipista ng bayan. Nagkakatipon ang karamihan upang manood na may katuwaan at ang mga daing ng mga nalalagutan ng hininga ay tinutugon nila ng tawanan at palakpakan. Saan man nagtago ang mga nanampalataya kay Kristo ay pinaghahanap nilang tulad sa paghanap sa mabangis na hayop. Napilitan silang humanap ng kanilang mapagtataguan sa ilang mga puok. Sila'y nangagpighati, tilam, tinampalasan na sa mga yaon ay hindi karapat-dapat ang sanlibutan, na nangaliligaw sa ilang at sa mga kabundukan at sa mga yungib at sa mga lungga ng lupa. Ang mga katakumba ay napanganlungan ng mga libo-libo-libo sa ilalim ng mga burol na nasa labas ng lungsod ng Roma ay humik, humukay sila ng mahabang daan na naglalagos sa lupa at bato. Ang madilim at pasangasangang daanang ito ay nakalabas ng malayo sa kuta ng lungsod. Sa mga guwang na ito sa ilalim ng lupa ay inilibing ng mga sumusunod kay Kristo ang kanilang mga patay at dito rin naman sila nakasusumpong ng tahanan kapag sila ay pinaghihinalaan at dinarakip. Sa gitna ng pinakamabangis na pag-uusig ay iningatang walang dungis ng mga saksing ito ni Jesus ang kanilang pananampalataya. Bagamat salat sa ginhawa, kubli sa liwanag ng araw at tumitira sa madilim, ngunit palakaibigang sinapupunan ng lupa, hindi sila dumaing ng anuman. Sa mga salita ng pananampalataya, pagtitiis at pag-asa ay nagpapayuhan sila sa isa't isa na magtiis ng, ng kasalatan at kahirapan. Ang pagkawala, ang pagkawala ng lahat nilang pag-aari sa lupa ay hindi makapilit sa kanila na iwaksi ang kanilang pananalig kay Kristo. Gaya ng mga alipin ng Diyos noong unang kapanahunan, marami sa kanila ang nangamatay sa hampas na hindi tinanggap ang kanilang katubusan upang kamtin nila ang lalong mabuting pagkabuhay na maguli.
Bumaba sa kanila ang isang tinig na mula sa luklukan ng Diyos na anyay, magtapat ka hanggang sa kamatayan at bibigyan kita ng putong ng buhay. Walang narating ang mga pagsisikap ni Satanas na gibain ang Iglesia ni Cristo sa pamamagitan ng dahas. Ang malaking labanan na kinamatayan ng mga alagad ni Jesus ay hindi natapos ng mahapay sa pagganap ng tungkulin ang mga takap, ang mga tapat na nagsipagdala ng watawat. Nagwagi sila sa pamamagitan ng pagkatalo. Pinagpapatay ang mga manggagawa ng Diyos datapwat patuluyang sumulong ang kanyang gawain. Ang Ebanghelyo ay nagpatuloy ng paglaganap at ang bilang ng kabig niya ay lumago. Libo-libo ang ibinilanggo at pinatay, datapwat tumindig naman ang mga iba upang sa kanila ay humalili. At yaong mga pinatay dahil sa kanilang pananampalataya ay, nangag, ay nangapanatag kay Kristo at mga ibinibilang niyang mga nagtatagumpay. Nakipagbaka sila ng mabuting pakikipagbaka at sila'y tatanggap ng putong ng kalwalhatian sa ikalawang pagdating ni Kristo. Ang mga hirap na binata ng mga Kristiyano ay siyang naglapit sa kanila sa isa't isa at sa kanilang manunubos. Ang kanilang buhay na halimbawa at ang patotoo nila sa oras ng kanilang kamatayan ay naging isang palaging saksi sa katotohanan at sa dakong babahagya ang pag-asa na ito'y mangyayari ay iniwan si Satanas ng kanyang mga kampon at nagsilipat sa ilalim ng watawat ni Kristo. Sa gayo'y pinanukala ni Satanas na lalong matagumpay na bakahin ang pamahalaan ng Diyos sa pagtitirik ng kanyang watawat sa Iglesia Kristiyana. Kung madaraya lamang ang mga sumusunod kay Kristo at maaakay na sumuway sa Diyos, ang kanilang lakas, katatagan at katibayan ay magagapi at sila'y madaling malulupigan. Nang magkagayo'y pinagsikapan naman ng mahigpit na kaaway na makuha sa pamamagitan ng lalang yaon, hindi niya nakuha sa pamamagitan ng lakas. Huminto ang pag-uusig at sa halip nito'y napalit ang mapanganib na panghalina ng kasaganaan at karangalan sa sanlibutan. Ang mga sumasamba sa Diyos-Diyosan ay nangaakay na tumanggap ng isang bahagi ng pananampalatayang Kristiyano, bagaman ang ibang mahalagang katotohanan ay tinanggihan nila. Nagbansag silang nanganiniwala na si Jesus ay anak ng Diyos at nanganiniwala rin sa kanyang pagkamatay at pagkabuhay na maguli, datapwat wala silang pagkilala sa kanilang pagkamakasalanan at hindi nila naramdamang kailangan pa ang pagsisisi at ang isang bagong puso. Sa pagtanggap nila ng ilang bahagi ng paniniwalang Kristiyano, ay iminungkahi nila na ang mga ito'y tumanggap din ng ilang bahagi ng kanilang paniniwala upang silang lahat ay magkaisa sa pananampalataya kay Kristo.
Ngayon, ang iglesia ay napasa katakot-takot na kapanganiban. Ang bilangguan, ang pagpapahirap, ang apoy at ang tabak ay nagiging mga pagpapala kung ihahambing sa kapanganibang ito. Ang ilan sa mga Kristiyano ay tumayong matibay na nagpahayag na hindi sila makakasang-ayon sa anumang kasunduang may pasubali. Ang iba naman ay payag na sumang-ayon o kaya'y baguhin ang ilang bahagi ng kanilang pananampalataya at makilakip doon sa mga tumanggap sa isang bahagi ng Kristyanismo na kanilang ipinilit na maaaring ito ang maging daan ng kanilang lubos na paghikayat. Ang panahong yaon ay panahon ng matinding kadalamhatian ng mga tapat na alagad ni Kristo. Sa ilalim ng balat kayong pagpapanggap Kristiyano ay ipinasok ni Satanas ang kanyang sarili sa iglesia upang dungisan ang pananampalataya nito at ilayo ang kanilang pag-iisip sa salita ng katotohanan. Sa wakas ay marami sa mga Kristiyanong umayon na babaan ang kanilang pamantayan at ginawa ang pagkakaisa ng Kristyanismo at ng paganismo. Bagaman ang mga sumasamba sa Diyos-Diyosan ay nagpapanggap na hikayat na nakilakip na sa iglesia, hindi pa rin nila binibitawan ang kanilang pagsamba sa Diyos-Diyosan. Pinalitan nila ang dating mga larawang sinasamba nila ng mga larawan ni Jesus at ni Maria at ng mga banal. Ang maruming lebadurang ito ng pagsamba sa Diyos-Diyosan na ipinasok sa iglesia ay nagpatuloy sa kanyang masamang gawain. Ang mga maling aral, mga ritong pamahiin at mga seremonyang ukol sa Diyos-Diyosan ay inilakip sa kanyang pananampalataya at pagsamba. Nang ang mga sumusunod kay Kristo ay inakisama sa mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, ang relihiyong Kristiyano ay narumhan at nawalan sa iglesia ang kanyang kalinisan at kapangyarihan. Gayunmay mayroong ilang hindi nailigaw ng mga karayaang ito. Iningatan pa rin nila ang kanilang katapatan sa may gawa ng katotohanan at sa tunay na Diyos lamang sila sumamba. Kinailangan ang mahigpit na pakikilaban niyaong mga ibig magtapat upang makatayo silang matatag laban sa mga pagdaraya at mga karumaldumal na gawaing natatago sa mga damit saserdoteng ipinasok sa iglesia. Ang Biblia ay hindi tinanggap na pamantayan ng pananampalataya. Ang aral ukol sa kalayaan ng relihiyon ay ipinalagay nilang salungat na paniwala at ang mga tumatangkilik nito ay kinapuputan at itinitiwalag sa iglesia. Pagkatapos ng matagal at mahigpit na pakikilaban, ang ilang matapatin ay nagpasyang tumiwalag sa iglesyang tumalikod kung ang iglesyang ito'y hindi hihiwalay sa kasinungalingan at pagsamba sa Diyos-Diyosan. Nakita nilang lubhang kailangan ang paghiwalay kung susundin din lamang nila ang salita ng Diyos. Hindi nila mapayagang mamalagi ang mga kamaliang magpapahamak sa kanilang mga kaluluwa at maglagay ng isang halimbawa na magpapahamak sa pananampalataya ng kanilang mga anak at mga inapo.
Upang magkaroon ng kapayapaan at pagkakaisa, nahahanda silang sumang-ayon sa anumang bagay na tungo sa pagtatapat sa Diyos. Datapwat ipinalagay nila na kapayapaan man ay napakamahal na lubha kung ang kapalit ay ang ikapalulunggi ng simulain. Ang mga unang Kristiyano ay tunay na isang tanging bayan. Ang kanilang walang kapintasang pagkilos ay di magmamaliw na pananampalataya ay isang pagsuwat na parating lumiligalig sa kapayapaan ng makasalanan. Bagaman sila ay iilan, maralita, walang katungkulan ni titulo ng karangalan, kinatakutan sila ng mga manggagawa ng kasamaan saan man mabalita ang kanilang mga likas at mga aral. Dahil dito sila'y kinapuotan ng masasama gaya ni Abel na kinapuotan ng walang takot sa Diyos na si Cain. Ayon din naging, yaon ding naging dahil ng pagpatay ni Cain kay Abel ang dinahilan ng mga ayaw papigil sa banal na espiritu sa kanilang pagpuksa sa bayan ng Diyos. Iyan din ang sanhi kung kaya itinakwil at ipinako sa krus ang, ng mga Hudyo ang tagapagligtas, sapagkat ang kalinisan at kabanalan ng kanyang likas ay isang palaging pagsuwat sa kanilang kasakiman at kasamaan. Mula noon, mula noong karaw, kaarawan ni Kristo hanggang sa panahong ito, ang kanyang mga tapat na alagad ay siyang umuuntag ng puot at pagsalansang niyaong mga umiibig at sumusunod sa landas ng kasalanan. Ang Ebanghelyo ay isang balita ng kapayapaan. Ang Kristyanismo ay isang kaayusan na kung tatanggapin at susundin ay maglalaganap ng kapayapaan, pagkakaisa at ligaya sa buong sangkalupaan. Ang relihiyon ni Kristo ay siyang bibigkis sa lahat ng tatanggap sa mga aral nito sa isang mahigpit na pagkakapatiran. Ang pakay ni Jesus ay ang ipag ipakipagkasundo ang mga tao sa Diyos at ang tao sa kanyang kapwa. Datapwat ang pinakamalaking bahagi ng sanlibutan ay nasa ilalim ng kapangyarihan ni Satanas na pinakamapait na kaaway ni Kristo. Ang Ebanghelyo ay nagpapakilala sa mga tao ng mga simulain ng buhay na kaibang-kaiba sa kanilang mga ugali at pagnanasa. Dahil dito, sila ay naghimagsik laban sa Ebanghelyo. Kinaputan nila ang kalinisang naghahayag at humahatol sa kanilang mga kasalanan at pinag-uusig at nililipol ang mga taong nagpapakilala sa kanila ng matuwid at kabanalang inaangkin nito. Sa isipang ito, sapagkat ang kanilang katotohanang dinadala nito ay nagiging dahilan ng galit at pagtutunggali, ang Ebanghelyo ay tinatawag na tabak.
Ang mahiwagang kalooban ng Diyos na nagpapahintulot sa mga banal na magdanas ng pag-uusig sa kamay ng masasama ay isang dahil ng malaking kagulumihanan ng mahihina sa pananampalataya. Handa nga ang ilan na iwaksi ang kanilang pagtitiwala sa Diyos sapagkat pinahintulutan niyang managana ang kasa, kasas, ang kasas, sorry. Handa nga ang ilan na iwaksi ang kanilang pagtitiwala sa Diyos sapagkat pinahintulutan niyang managana ang kasama-samaang tao, samantalang ang pinakamabuti ay pinag-uusig at pinahihirapan ng kanilang malupit na kapangyarihan. Paano kaya, ang tanong, mapababayaan ang gayong kalikuan at pagpapahirap ng isang matuwid at mahabagin at isa ring may kapangyarihang walang hanggan? Ito'y isang suliraning walang kinalaman. Binigyan tayo ng Diyos ng sapat na katibayan ng kaniyang pag-ibig at hindi natin dapat pag-alinlanganan ang kaniyang kabutihan dahil sa hindi natin maunawa ang mga paggawa ng kaniyang kalooban. Sinabi ng tagapagligtas sa kaniyang mga alagad sa pagkakita niya sa mga pag-aalinlangang sisiil sa kanilang kaluluwa sa mga araw ng pagsubok at kadiliman, alalahanin ninyo ang salitang sa inyo'y aking sinabi, ang alipin ay hindi dakila kaysa kaniyang Panginoon. Kung ako'y kanilang pinag-usig, kayo man ay kanilang pag-uusigin din. Si Jesus ay naghirap dahil sa atin, higit sa kahirapang ipinaranas sa kanyang mga alagad ng mga tao ng kasamaan. Yaong mga tinawagan upang magtiis ng pahirap at kamatayan ay sumusunod lamang sa mga hakbang ng minamahal na anak ng Diyos. Hindi mapagpaliban ang Panginoon tungkol sa kanyang pangako. Hindi niya nililimot o pinababayaan man ang kanyang mga anak, datapwat pinahihintulutan niyang maipakilala ng mga masama ang kanilang tunay na likas upang ang sinumang nagnanasang makakilala ng kanyang kalooban ay huwag madaya tungkol sa kanila. Muli pa, ang mga matuwid ay inilagay sa hurno ng kapighatian upang sila'y madalisay ng ang kanilang halimbawa o kabuhayan ay magpakilala sa mga iba ng katotohanan ng pananampalataya at kabanalan, at upang ang kanilang matuwid at walang pagbabagong pamumuhay ay humatol sa mga suwail at ayaw manampalataya. Pinahihuluto, pinahihintulutan ng Diyos na sumulong ang kabuhayan ng masasama at ipakilala ang kanilang pakikilaban sa Kanya upang kung mapuno na nila ang takalan ng kanilang kasamaan ay makita naman nila ang katarungan at kaawaan ng Diyos sa lubusang paglipol sa kanila. Ang kaarawan ng kanyang paghihiganti ay nagdudumali na sa araw na yaoy ang lahat na sumalansang sa kanyang kautusan at nagpahirap sa kanyang bayan ay magkakaroon ng katampatang ganti sa kanilang mga gawa na ang bawat gawa ng kalapas, kalampas, sorry, uh, let me read that line again.
Ang kaarawan ng kanyang paghihiganti ay nagdudumali na sa araw na yaoy ang lahat na sumalansang sa kanyang kautusan at nagpahirap sa kanyang bayan ay magkakaroon ng katampatang ganti sa kanilang mga gawa, na ang bawat gawa ng kalampalasanan at kalikuan sa mga tapat na anak ng Diyos ay mga paparusahang tulad sa kung ginawa nila kay Kristo na rin.